Bihira nating marinig ang tungkol sa mga fallen angels sa Biblia. Hindi dahil maliit lang ang papel nila, kundi dahil ang karamihan ng mga anghel sa langit ay nanatiling tapat kay God. Hindi sila bumagsak, hindi sila sumama kay Satanas, at hindi sila nagrebelde. Pero may iilang nilalang na piniling tumalikod at sila ang naging bahagi ng madilim na puwersa na kumikilos hanggang ngayon. At bago natin maintindihan kung bakit sila bumagsak, isang bagay muna ang kailangan nating linawin. May free will ba ang mga anghel? Hindi sila mga robot na sumusunod ng walang pag-iisip. Nilikha sila ni God na may kakayahang pumili at ang kakayahang iyon ang naging dahilan ng kanilang pagbagsak. Sa simula, langit ang tahanan nila, doon sila nilikha para sumamba kay God, sundin ang kanyang utos at maglingkod sa mga plano niya. Ito ang orihinal na domain o pinagmulan nila. Pero ayon sa Biblia, may ilang anghel na hindi nanatili sa kanilang dapat na kalagayan. Sabi sa Jude chapter one verses five to six, pinaalalahanan ko kayo na ang Panginoon matapos iligtas ang Israel mula sa Egypt ay winasak ang mga hindi sumampalataya at ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang tamang katayuan kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan ay iginapos niya sa kadiliman hanggang sa araw ng paghuhukom. Ibig sabihin, lumihis sila sa landas kung saan sila nilikha. Ang mga anghel ay ginawa para manatili sa langit, hindi sa lupa at hindi para magrebelde. Pero ang ilang anghel, sadyang iniwan ang kalooban ng Diyos. Ginamit nila ang free will para sumuway. Dahil dito sila ang tinatawag ngayon ng Biblia na fallen angels. At ano ang nangyari sa kanila? Sabi sa Second Peter chapter two verse four, kung ang Diyos ay hindi pinaligtas ang mga anghel na nagkasala, kundi ibinulid niya sila sa impyerno at iginapos sa kadilimang naghihintay ng paghuhukom. Dito malinaw na ipinapakita na ang pagbagsak nila ay hindi maliit na pagkakamali. Ito ay rebelyon laban sa Diyos. At ang namuno sa rebelyong iyon ay walang iba kundi si Satanas. At ayon kay Paul, kayang magbalatkayo ni Satanas, hindi siya laging dumarating bilang halimaw. Minsan magmumukha siyang mabait, maliwanag, inspirational o mabuting nilalang. Sabi sa Second Corinthians chapter eleven verses twelve to fifteen, si Satanas man ay nagpapakunwari bilang anghel ng liwanag, kaya hindi na nakapagtataka kung ang mga lingkod niya ay magpakunwari ring lingkod ng katuwiran. Sa madaling salita, madali para kay Satanas ang magpanggap na galing sa Diyos. Dahil dati siyang anghel sa langit at hindi lang siya ang nag-alsa, may nahatak siyang napakaraming anghel na naniwala sa kanyang kasinungalingan. Pero paano nagsimula ang lahat ng ito? Ano ang trigger ng rebellion sa langit? Ito ang tinatawag ng marami na The Great Rebellion. Ang sandali kung saan si Satanas at one-third na bahagi ng mga anghel ay nag-alsa laban kay God. Isang digmaan sa langit, mga nilalang na nilikha para sumamba sa Diyos, biglang nagtangkang agawin ang kanyang trono. Isang pagtatangka na patalsikin ng lumikha mismo. Di ito basta maliit na pagnanais. Ito ay isang ganap na kudeta sa kaharian ng Diyos. At kahit natalo sila sa loob ng isang iglap, Ang epekto ng rebelyong iyon ay nagbago ng kasaysayan ng espiritual na mundo. Simula noon, ang mga bumagsak na anghel ay naging bahagi ng mas malaking plano ng kasamaan at sila'y gumagalaw hanggang ngayon. Sa aklat ng Revelation chapter twelve, inilarawan ng isang napakatinding pangyayari, isang digmaan na hindi nangyari sa lupa, kundi mismong sa langit. Isang labanang hindi nakikita ng mga mata ng tao, pero nagbago ng kapalaran ng buong sangkatauhan. Isinalaysay doon na nagkaroon ng digmaan sa langit si Miguel, ang arkanghel, na ibig sabihin ay isa siyang mataas at pinunong anghel. Kasama ang mga anghel ng Diyos ay nakipaglaban sa dragon, at ang dragon na walang iba kundi ang Diablo, si Satanas mismo, ay lumaban kasama ng mga anghel niyang nagrebelde. Pero kahit anong lakas at panlilinlang ang ginawa nila, hindi sila nagtagumpay. Sinabi ng talata na wala ng lugar para sa kanila sa langit. Kaya ang napakalaking dragon, ang ahas noong unang panahon, si Satanas na nanlilinlang sa buong mundo, ay itinapon pababa sa lupa kasama ang lahat ng anghel na sumunod sa kanya. At habang nangyayari iyon, may malakas na tinig na narinig sa langit. Parang isang anunsyong yumanig sa buong kalangitan. Dumating na ang pagliligtas. Dumating na ang kapangyarihan ng Diyos. Dumating na ang paghahari ng Kristo. Sapagkat itinapon na ang tagapagsumbong ng mga kapatid, ang araw-gabi na nagsasakdal laban sa kanila sa harap ng Diyos. At sinabi ring tinalo nila si Satanas dahil sa dugo ng kordero, isang pagtukoy kay Jesus bilang handog ng kaligtasan at sa katapatan nila sa kanilang patotoo. Hindi nila iningatan ang kanilang sariling buhay kung ang kapalit ay ang pagsunod sa Diyos. Kaya sinabi ng tinig sa langit, magdiwang kayo kayong nasa langit, pero kawawa ang mga nasa lupa at nasa dagat, sapagkat bumaba sa inyo ang dyablo na nag-aapoy sa matinding galit dahil alam niyang kaunti na lang ang natitirang panahon niya. Ayon dito sa Revelation chapter twelve, ang dragon ay si Satanas mismo at siya ang lumaban kay Miguel, ang arkanghel na nangunguna sa hukbo ng Diyos. Sa labanan, natalo si Satanas at ang mga kasamahan niyang anghel, kaya sila'y itinapon pababa sa lupa. Sa verse nine, malinaw na sinabi, si Satanas ay nagplano laban sa Diyos ang gumawa sa kanya at natalo siya kasama ng mga anghel na sumunod sa kanyang rebelyon. At dahil sa mga talatang nauuna, Revelation chapter twelve verses one to six, malalaman natin kung gaano karami ang sumama sa kanya. Nakasulat na ang buntot ng dragon ay nagpabagsak ng isang katlo ng mga bituin sa langit at itinapon ang mga iyon sa lupa. Ang mga bituin dito ay tumutukoy sa mga anghel. Kaya isang katlo ng lahat ng anghel sa langit ang sumunod kay Satanas sa kanyang pag-aaklas. Isinasalaysay din ng unang bahagi ng kabanata ang isang kakaibang pangitain.
Isang babae na nababalutan ng araw, may buwan sa ilalim ng kanyang mga paa at isang korona ng labindalawang bituin sa kanyang ulo. Siya'y nagdaramdam dahil malapit na siyang manganak. At pagkatapos isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang napakalaking pulang dragon, may pitong ulo, sampung sungay at pitong korona. Ang buntot nito ang nagbagsak ng isang katlong bahagi ng mga bituin sa langit, muling tumutukoy sa mga anghel na nagrebelde. Tumayo ang dragon sa harap ng babae, handang lamunin ng sanggol pagkapanganak. Ngunit isinilang ng babae ang isang lalaking sanggol na nakatakdang mamuno sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng pamalong bakal. Isang malinaw na pagtukoy sa darating na Mesiyas, si Jesus. At ang bata ay inakyat papunta sa Diyos at dinala sa kanyang trono, ligtas mula sa panganib na dala ng dragon. Pagkatapos ng pangitain tungkol sa dragon at sa sanggol, sinabi sa Revelation chapter twelve na ang babae ay tumakas patungo sa ilang. Isang lugar na inihanda mismo ng Diyos para sa kanya, doon siya iingatan at pakakainin sa loob ng one thousand two hundred sixty days. Ibig sabihin may eksaktong panahon ng proteksyon na inilaan sa kanya sa gitna ng kaguluhan. Muli ring binanggit ang buntot ng dragon, si Satanas. Sinabi na ang buntot nito ang nagbagsak ng isang katlo ng mga bituin sa langit at itinapon ang mga iyon sa lupa. Ayon sa Revelation chapter twelve verse four, ang mga bituin dito ay tumutukoy sa mga anghel. Kaya isang katlo ng buong hukbo ng mga anghel ang sumama sa rebelyon ni Satanas. At hindi ito nakapagtataka dahil sa Luke chapter ten verses seventeen to twenty, matapos bumalik ang pitumpung alagad ni Jesus mula sa pangangaral, tuwang-tuwa nilang sinabi, "Panginoon, pati mga demonyo sumusunod sa amin dahil sa pangalan mo." Ngunit ang sagot ni Jesus ay mas malalim kaysa kanilang inaasahan. Sinabi niya, "Nakita ko si Satanas na bumagsak mula sa langit na parang kidlat." Ipinakita ng sinabi niya na matagal nang nangyari ang pagbagsak ni Satanas, isang biglaang pagkahulog, mabilis, maliwanag at walang pag-asa. At pagkatapos ng pagbagsak na yon, sinabi ni Jesus na binigyan niya ang kanyang mga alagad ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at mga alakdan, isang simbolo para sa mga masasamang espiritu at kapangyarihang higitan ng anumang plano ng kaaway, wala raw makakasakit sa kanila nang hindi pinahihintulutan ng Diyos. Pero kahit ganito kalaki ang autoridad na ibinibigay ni Jesus, pinaalalahanan niya sila. Huwag kayong magdiwang dahil sumusunod sa inyo ang mga espiritu. Magdiwang kayo dahil nakasulat ang mga pangalan ninyo sa langit. Dito makikita natin, alam ng mga demonyo kung sino si Jesus. At sa buong ministeryo niya, paulit-ulit siyang nakaharap sa kanila, lagi nilang kinikilala kung sino siya, ang anak ng Diyos na may kapangyarihang magpalayas sa kanila. Dahil sa pagbagsak ni Satanas mula sa langit, nagsimula rin ang pagdami ng kasamaan sa mundo. Kasama dito ang paglitaw ng mga higante, na bunga ng pakikialam ng mga bumagsak na espiritu noong sinaunang panahon at ang paglaganap ng demon possession o pagsanib ng masasamang espiritu sa mga tao. Ngayon may tanong na madalas itinatanong ng maraming nag-aaral ng Biblia. Ilan ba ang isang katlo ng lahat ng anghel? Gaano karami ang bumagsak kasama ni Satanas? Ang totoo, walang eksaktong bilang na ibinigay ang Biblia. Hindi natin alam ang kabuuang populasyon ng mga anghel sa simula pa lamang. Pero pwede nating magkaroon ng ideya batay sa ilang talata na nagbibigay ng pahiwatig tungkol sa lawak ng hukbo ng langit. Sa iba't ibang bahagi ng Biblia, ilang ulit tayong ipinakilala sa ilan sa mga anghel ng Diyos. Sina Gabriel, Michael ang dalawang anghel na bumaba sa Sodom at maging ang mga anghel na gumulong ng malaking bato sa libingan sa muling pagkabuhay ni Jesus. Pero sa Genesis chapter twenty-eight, mas marami pa tayong nakitang ebidensya na napakarami talaga ng mga anghel sa langit. Dito nakalagay ang kwento ni Jacob. Habang naglalakbay siya mula Beersheba patungong Haran, napilitan siyang huminto at doon nagpalipas ng gabi dahil lumubog na ang araw. Kumuha siya ng isang bato at ginawa itong unan at doon natulog. At habang natutulog, nagkaroon siya ng isang pangarap na hindi niya malilimutan. May nakita siyang isang hagdan na nakatayo sa lupa at umaabot hanggang sa mismong langit. At sa hagdang iyon may mga anghel ng Diyos na paakyat at pababa, parang walang katapusan. Yun ang unang pahiwatig na ang bilang ng mga anghel ay hindi mabilang ng tao. Pagkatapos noon nagpakita ang Panginoon sa kanya at nagsabi, "Ako ang Diyos ni Abraham at Diyos ni Isaac. Ang lupaing ito kung saan ka nakahiga, ibibigay ko sa iyo at sa magiging lahi mo. Ang lahi mo ay magiging sindami ng alikabok sa lupa at sa pamamagitan mo pagpapalain ko ang lahat ng tao sa mundo. Sasamahan kita saan ka man pumunta at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita iiwan hanggang matupad ko ang lahat ng sinabi ko sa iyo." Nagising si Jacob na nanginginig sa takot at pagkamangha. Sabi niya, "Tunay na ang Panginoon ay nasa lugar na ito. Hindi ko lang alam. Napakabanal ng lugar na ito. Ito ang bahay ng Diyos. Ito ang pintuan papunta sa langit." Tinawag niya ang lugar na yon na Bethel, na ibig sabihin sa Hebreo ay House of God. At dito natin unang nakikita, napakarami ng mga anghel, umaakyat at bumababa sa hagdan ng Diyos. Isa itong magandang panimula para maintindihan kung bakit napakalaki ng bilang nila at kung gaano karami ang one-third na sumama kay Satanas. Pero may isa pang talata na nagbibigay ng mas malinaw na ideya. Sa Matthew chapter twenty-six, habang papalapit ang pagdakip kay Jesus sa hardin ng Gethsemane, may sinabi siya na nagbibigay ng clue kung gaano karami ang mga anghel sa langit. Habang nagsasalita pa si Jesus, dumating si Judas kasama ang isang napakalaking grupo ng tao na may dalang espada at pamalo. Ipinadala ng mga punong pari at matatanda ng bayan nagbigay si Judas ng senyales. Kung sino ang hahalikan ko, siya iyon. Dakpin niyo.
Lumapit siya kay Jesus, hinalikan siya at agad na sinunggaban ng mga sundalo si Jesus. Isa sa mga kasama ni Jesus ang mabilis na humugot ng espada at tinaga ang alipin ng punong pari hanggang maputol ang tenga nito. Pero pinigilan siya ni Jesus at sinabi, Matthew chapter twenty-six verse fifty-three, "Ibalik mo ang iyong espada sa kinlalagyan nito. Ang gumagamit ng espada ay sa espada rin mamamatay. Sa tingin mo ba hindi ako pwedeng humingi sa aking ama ngayon at padadalhan niya ako ng higit pa sa labing dalawang ledyon ng mga anghel?" Para sa mga hindi pamilyar, ang legion ay isang unit ng sundalo sa panahon ng Romano. Karaniwang binubuo ng anim na libo walong daan dalawamput anim na lalaki. Isang buong hukbo iyon, ibig sabihin, nang sinabi ni Jesus ang labing dalawang legion, hindi siya basta nagsasabi ng maliit na bilang. Kung kukwentahin natin, six thousand eight hundred twenty-six twelve legion, eighty-one thousand nine hundred twelve. Kaya kung gugustuhin niya, pwedeng bumaba sa lupa ang halos walumpu't dalawang libong anghel para ipagtanggol siya noong gabing iyon. At sabi niya higit pa roon. Ibig sabihin hindi pa iyon ang kabuuang bilang. Ito pa lang ang nag-iisang lugar sa Biblia kung saan binanggit ang ganoong kalaking numero ng mga anghel. Pero sapat na ito para maunawaan natin, hindi mabilang ang hukbo ng Diyos. At kung one-third ang sumama kay Satanas, ibig sabihin mas marami pa ang nanatiling tapat. Ngayon, ano ang nangyari sa mga nahulog na anghel pagkatapos nilang umalis sa langit? Ayon sa Revelation chapter twelve, itinapon sila sa lupa. Pero ayon naman sa Second Peter chapter two, itinapon sila sa impyerno at iginapos sa kadiliman para sa huling paghuhukom. Magkaiba ba ang dalawang ito? Hindi, dahil ang impyerno, yun talaga ang hantungan para kay Satanas at sa lahat ng sumama sa kanya. Ito mismo ang sinabi ni Jesus, Matthew chapter twenty-five verses thirty-one to forty-three. Kapag dumating ang anak ng tao na taglay ang kanyang kaluwalhatian, kasama ang lahat ng banal na anghel, uupo siya sa kanyang maluwalhating trono pagkakataon iyon, natitipunin ang lahat ng bansa sa kanyang harapan. Hihiwalayin niya sila gaya ng paghihiwalay ng pastol sa tupa at sa kambing. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan at ang mga kambing sa kanyang kaliwa. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, "Halina kayo na pinagpala ng aking ama, tanggapin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa noong nilikha ang mundo. Nagutom ako at pinakain ninyo ako. Nauhaw ako at pinainom ninyo ako. Ako'y isang estranghero at pinapasok ninyo ako. Ako'y hubot-hubad at binihisan ninyo ako. Nagkasakit ako at dinalaw ninyo ako. Ako'y nasa bilangguan at pinuntahan ninyo ako." At sasagot ang mga matuwid, "Panginoon, kailan po namin kayo nakita na nagutom at pinakain, nauhaw at pinainom? Kailan namin kayo nakitang isang estranghero at pinapasok? Kailan namin kayo nakita na hubot-hubad at binihisan? Kailan po namin kayo nakita na may sakit o nasa bilangguan at dinalaw?" At sasabihin ng hari, "Tandaan ninyo ito, anumang ginawa ninyo para sa isa sa pinakahamak na kapatid ko, ginawa ninyo para sa akin."
Habang nagpapatuloy ang salita ni Jesus tungkol sa paghuhukom, sinabi niya ang isang nakakakilabot na hatol para sa mga nasa kaliwa, ang mga tumangging sundin ang kalooban ng Diyos. Sinabi niya, "Lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa. Pumasok kayo sa apoy na walang hanggan na inihanda para kay Satanas at sa kanyang mga anghel. Nagutom ako pero hindi ninyo ako pinakain. Nauhaw ako pero hindi ninyo ako pinainom. Ako'y isang estranghero pero hindi ninyo ako tinanggap. Ako'y hubot-hubad pero hindi ninyo ako binihisan. Nagkasakit ako at nabilanggo pero hindi ninyo ako dinalaw." Matthew chapter twenty-five verses forty-one to forty-three. Dito malinaw ang sinasabi ng Biblia. Ang impyerno ay hindi nilikha para sa tao. Hindi ito orihinal na destinasyon ng kahit sinong tao. Kahit pa si Judas at ang iba pang tumalikod sa Diyos ay mapupunta roon. Ang impyerno ay ginawa para kay Satanas at sa mga anghel na sumama sa kanyang rebelyon. Ito ang huling parusa para sa mga nangahas mag-alsa laban sa mismong lumikha. Pero dahil binigyan ng tao ng kalayaan, malayang pagdedesisyon at pananagutan sa sariling kinabukasan, pwede ring mapunta doon ang sino mang sadyang tatalikod sa Diyos hanggang dulo. Hindi dahil gusto ng Diyos na mapahamak sila, kundi dahil iyon ang piliing direksyon ng puso nila. Ang tadhana ng one-third na anghel na sumama kay Satanas sa huli, ang impyerno talaga ang destinasyon ng lahat ng one-third ng mga anghel na nagrebelde. Nung maitaboy sila palabas ng langit, ang ilan ay iginapos sa kadiliman at ang iba ay pinayagang gumalaw pa sa mundo habang hinihintay ang huling paghuhukom. Pero ang dulo nila, sigurado, hahatulan sila ng Diyos. At wala ni isa man sa kanila ang makakaligtas sa parusang nakalaan sa kanila. Tatlong mahahalagang katotohanan tungkol kay Satanas at fallen angels. Sa puntong ito, madalas na mali ang naiisip ng maraming tao tungkol kay Satanas. Hindi siya iyong caricature na kulay pula, nakasungay at may hawak na tinidor. Siya ay napakatandang nilalang, may tunay na lakas, at gumagamit nito para sa kasamaan. Kaya narito ang tatlong katotohanang hindi natin dapat kalimutan. Una, hindi magkapantay ang kapangyarihan ni Jesus at ni Satanas. Maling-maling isipin na para bang dalawang magkalabang pantay ang Diyos at ang Diablo. Sobrang laki ng agwat nila. Ang Diyos ay walang hanggang manlilikha. Si Satanas ay nilalang lamang. May simula, may hangganan, at may kapalarang hindi niya matatakasan. Kahit gaano siya katalino o katuso, hindi niya kayang tumapat sa kapangyarihan ng may likha. Ikalawa, mas makapangyarihan ang mga anghel kaysa tao, pero hindi kaysa Holy Spirit. Hindi natin dapat maliitin ang kakayahan ni Satanas. Totoo, hindi niya kayang daigin ang Diyos, pero kayang-kaya niya ang tao kung wala ang tulong ng Panginoon. Sa libo-libong taon ginamit niya ang karanasan at pandaraya para iligaw ang sangkatauhan. Eksperto siyang manlinlang, magtanim ng takot at sirain ng pananampalataya. Pero kahit ganoon, wala tayong dapat ikatakot kung nasa atin ang Holy Spirit, ang Espiritu ng Diyos na walang hanggan. Ikatlo, hindi natin alam ang tunay na pangalan ni Satanas at mahalaga iyon.
Mapapansin mong kahit gaano kahalaga ang mga pangalan sa Biblia, hindi ibinigay ang personal name ni Satanas noong siya pa ay tapat na anghel, at may dahilan ito. Hinayaan ng Diyos na manatiling hindi mahalaga ang pangalan niya dahil hindi siya karapat-dapat bigyan ng dangal o atensyon na parang katapat ng Diyos. Wala siyang kapangyarihang lumalampas sa Diyos. At sa oras na dumating ang huling hatol, siya at ang mga sumunod sa kanya ay tuluyang mawawasak. Sa kabila nito, kahit totoo na kayang-kaya tayong talunin ni Satanas o ng anumang fallen angels, wala pa rin tayong dapat ikatakot kapag tunay tayong sumusunod kay Jesus dahil kapag ikaw ay kay Kristo, ang Holy Spirit mismo ang nag-uugnay sa iyo sa Kanya. At dahil doon wala nang kapangyarihan ng dyablo sa buhay mo maliban sa kapangyarihang ibinibigay mo sa Kanya. Sa simula pa lang ng kasaysayan ng tao, ipinakita na ng Diyos ang magiging katapusan ni Satanas. Sa unang mga kabanata pa lang ng Genesis, malinaw nang sinabi ng Diyos na ang ahas, na siyang sagisag ng dyablo, ay tiyak na matatalo. Ito ang sinabi ng Diyos tungkol sa ahas. Pag-aawayin ko kayo ng babae, ang lahi mo laban sa lahi niya. Dudurugin niya ang ulo mo at tatamaan mo ang sakong niya. Genesis chapter three verse fifteen. At ang pangakong iyon ay natupad sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus sa krus. Totoo, tinamaan si Jesus at namatay siya, pero sa mismong sandaling iyon ay dinurog niya ang ulo ng ahas. Tinapos niya ang kapangyarihan ni Satanas. At ngayon hinihintay natin ang araw kung kailan ang pangakong iyon ay ganap na maisa sa katuparan. Darating ang panahon na ang matandang ahas, si Satanas, ay ihahagis sa lawa ng apoy, hindi na makakapinsala kailanman. Ito ang nakasulat sa Revelation chapter twenty. At dahil sa ginawa ni Jesus sa krus, meron tayong pag-asang hindi kayang agawin ng sinuman. Ngayon mahalaga namang tandaan ito. Kung gusto nating manatiling matatag sa gitna ng spiritual warfare, kailangan nating amining totoong nangyayari ang mga labanang hindi nakikita. Marami sa atin, dahil moderno na ang panahon, lumaki na halos hindi pinapansin ang mundo ng espiritu. Nababasa natin ito, napag-uusapan, pero bihira ang talagang nakikilahok sa labanang iyon. At kapag hindi tayo handa, mas madali tayong tamaan ng spiritual attack. Sabi nga, ang pinakamabilis na paraan para matalo ay ang hindi mo alam na may laban na palang nagaganap. Hindi lang pang preaching o pang libro ang kapangyarihan ni Jesus. Hindi lang ito tungkol sa pag-asa pagkatapos mamatay. Araw-araw may mga labanang nagaganap sa paligid natin, laban sa tukso, kasamaan, takot at panlilinlang. Kung gusto nating maging epektibo sa pakikipaglaban sa spiritual realm, kailangan nating maging malapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, itono ang puso natin sa presensya niya, at magkaroon ng discernment, ang kakayahang makita kung ano ang totoo at alin ang panlilinlang. Malakas ang kalaban, matalino siya. May libo-libong taong karanasan sa pagmanipula ng tao, pero higit na makapangyarihan ang ating Diyos. At kung kasama mo si Jesus, hindi mo kailanman haharapin ang laban na ito ng mag-isa.